Ka-Polcals o mga ka-political calisthenics. Sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan kasama po ng inyong mga pamilya. Saan mang sulok kayo ng daigdig, naroroon. Noong pong mga 2 araw na siguro ang kakalipas ay muli pong nasaksihan natin kung gaano kalakas ang oposisyon kapag ito ay pinamumunuan ng ating dating Vice Presidente na si Leni Robredo. Ang tinutukoy ko po ay ang nangyaring kick-off rally doon po sa Cavite. Ito po ay para sa kandidatura ni Bam Aquino at ni Kiko Pangilinan. Mga kaalyado po ni Vice President Leni Robredo at ni Senator Risa Hontiveros. Kasama na rin po ang mga kilalang party list na kaalyado ng grupo kagaya ng Mamamayang Liberal Party List na pinangungunahan ni Senator De Lima, Erin Tañada at Teddy Baguilat. Nandiyan na rin po ang Akbayan na kung saan ay nominado ang dati rin pong tumatakbong Liberal Party sa Liberal Party na si Chel Diokno. Ngayon siya po ay number one nominee doon po sa Akbayan. So ang sinasabi ko lang po rito ay kasi po nung ito po ay kasabay ng kick-off rally rin na ginawa doon sa Ilocos nitong si Bongbong Marcos. At marami rin po siyempre yung dumalo doon sapagkat ang resources po ng gobyerno ang ginamit at karamihan po sa mga kandidato ni Bongbong Marcos ay yung mga nakaupo sa gobyerno at mga nagpayaman, hindi po ba? So, maaaring hindi po inaasahan ng nasa administrasyon na malakas pa rin itong si dating Vice President Leni Robredo para dalahin ang mga kandidato. Sapagkat ito pong dalawang kandidatong ito, si Bam Aquino at saka si Kiko Pangilinan, base po sa mga survey, ay pumapasok po sa pang-13, si Kiko Pangilinan minsan pumapasok sa pang-12, pang-15. Pero Nung pong medyo dinala nila ang pangalan ni dating Vice President Leni Robredo ay mukha pong tataas ang tsansa o lalakas ang tsansa nitong si Kiko Bam para po pumasok doon po sa Magic 12. At yan po ay ipinakita doon sa rally na ginawa sa Cavite na dinaluhan ng mga volunteers po lamang. Ha? Mga volunteers, wala pong bayad at marami ring mga celebrities na nag-volunteer na wala rin pong bayad. So, kitang-kita po natin kung gaano kalakas itong si Vice President Leni Robredo para po sa bilang isang kandidato po o bilang isang icon ng oposisyon. Marami po ang nagsasabing nung una ay yung pong mga kabataan na nag-participate doon sa kanilang presidential election na naganap ng ilang mga 2 taon nang kakalipas ay hindi pa raw po mga botante. Pero ngayon, mapapansin niyo, yung pong mga kabataan sinasabi nilang hindi pa botante, eh mukhang talagang botante na ito pagdating ng 2028. Ha? At malinaw na malinaw na ang tinatahak ng oposisyon kapag ito ay nakapasok doon po sa Magic 12 ng Senado ay mukhang lalakas po ang tsansa na ma-impeach itong si Sara at lumakas po ang oposisyon doon po sa Senado dahil nga po papasok na ang unang-una, meron pong Kiko Pangilinan, merong Bam Aquino at posible pong hindi natin sigurado kung si Heidi Mendoza, sapagkat nakita po natin na si Heidi Mendoza sa unang survey ay mga 30, pang number 35, 36. Pero nung dinala po siya ni Leni, kahit na hindi pa po siya talagang aktual na itinataas ang kamay, ay number, yung huli pong number 29 na po siya hanggang bumaba sa 27. So, ang dinadala po ng mga kabataan at ng mga tinatawag na Kakampinks ay si Kiko Pangilinan, Bam Aquino at itong si Heidi Mendoza na kilala po bilang isang crusader doon po sa mga korap sa gobyerno. Bakit po dito po rito pumapasok rin ang isang kaisipan na posible po talagang nadaya itong si Vice President Leni Robredo nitong si BBM Sara? Hindi ko po sinasabing hindi talagang ang dali-dali niyang manalo. Maaaring dikitan ng laban. Pero napakalaking bagay po na yung botong lumabas sa loob ng isang oras na nanggagaling sa Iisang IP address o isang pinagmumulan lamang sa isang address ng computer ay talagang malamang iyon ang nagpatambak sa kanya para sabihin kumbinsido na ang panalo ni Bongbong Sara. Pero malinaw po na sa aking pananaw ay meron pong dayaan na naganap doon sa eleksyon na yon at kitang-kita po na sa dami ng taong pumunta doon sa Cavite para suportahan itong Kiko Bam team ay yun po dahil kay Leni Robredo. At dahil rin po sa pagkukumpara doon sa klase ng kandidato ni Bongbong Marcos na sinasabi ni Bongbong Marcos, naalala ko pa, na hindi raw involved doon sa mga patayan, hindi raw sumusuporta doon sa mga pangungurakot. <laughs> Eh, lahat po ng kandidato ni Bongbong Marcos ay halos po lahat nangungurakot. Ha? Lahat po, halos po lahat ay involved sa political dynasty. At kung sinasabi niyang hindi involved doon sa mga patayang ginagawa nung panahon ni Duterte, ay hindi nga po sila involved, pero sila po ang enablers, ha, ni Digong Duterte noong panahong pinagpapatay ang mga tao ng administration. Kagaya na lang po nitong si Cayetano, ito po ay Pogo supporter, ha, at hindi rin ito bumoto para i-prosecute si Digong sa Pharmally. Ha? Ang lahat po halos ng mga kandidatong yan, puro po maka-Duterte yan. Kahit po si Marcos, maka-Duterte. Ha? At ngayon, sinasabi nila na hindi raw sila kagaya ng mga kandidato ng mga Duterte. Eh wala pong ibang kandidato na talagang karapat-dapat na maging oposisyon. Hindi po yung PDP Laban, kundi ito pong original na oposisyon na pinangungunahan ni Risa Hontiveros at kung kakapasok itong si Kiko Pangilinan, Bam Aquino at si Heidi Mendoza, o pwede ring may tsansa itong si Luke Espiritu, ay malamang lumakas ang oposisyon doon po sa Senado. Pero ang tinitingnan nila sa ngayon na posibilidad ay ang pagbabalik ni Vice President Leni Robredo sa 2028 presidential election. Nakitang-kita naman natin na napakalakas pa rin ng hatak. Lalo na po sa mga nangyayari ngayon sa kalagayan ng lipunan ngayon sa Pilipinas. Ha? Mataas ang bilihin, patay ang kaliwa't kanan, pangungurakot doon mismo sa budget ng gobyerno. Ha? Nagpaglalagay ng mga blankong espasyo para doon po sa budget. Yun po ay malinaw na pag Pagnanakaw, lahat po ng mga katiwalian na sa gobyerno ni Bongbong Marcos, lahat po ng pati po dynasty, ha? Wala pong kasawa-sawa na pahirapan ang sambayanang Pilipino. Kaya po pagdating ng 2028, naniniwala ako na ang napaka-formidable pa rin. Oh, sorry. Lagi namamatay ang ilaw eh. Sorry po ah. Laging formidable ay ang pinakamalakas pa rin kandidato sa 2028 ay si Vice President Leni Robredo na sana po ay huwag madaya. At patuloy po ang pagsuporta ng maraming tao, lalo na po ng kabataan, sa kanyang kay Vice President Leni Robredo, at kung siya'y gaganda ang kanyang panunungkulan doon po sa Naga, kung siya ay mahalal bilang mayor, ay talagang iyon ang kanyang jump start para po sa 2028. At sana po ako po ay ako'y sumusuporta doon sa mga kandidato ng oposisyon, kagaya ni Kiko Pangilinan, Bam Aquino at Heidi Mendoza. So hanggang dito na lang po muli. Lagi niyo pong subaybayan ang aking Political Calisthenics at kung kayo po ay may time, kayo po ay mag-subscribe. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo.